Yo, what's up mga kamigo? Welcome back to um, my YouTube channel. At kung bago ka pa sa aking YouTube channel, huwag kalimutan i-subscribe, pindutin ang bell button para updating po kayo sa mga panibago kong na-upload na video. So another content, another movie to my YouTube channel mga kamigo. So mga kamigo, naghahanap buhay ang ating mga kamigo sa kainitan ng araw. Samahan niyo ako mga kamigo. Tunghayan ang mga ang paghanap buhay nitong ating mga kamigo.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Ayan. Kainitan ng araw. Ay, sumuko na si Kuya Santi. Ay, boundary na. Ay, ha.
Dumala, mainit. Grabe.
Jimmy Boy, ilang huli na?
Dalawa pa lang.
Ha?
Dalawa.
Dalawa pa lang mga kamigo. Oh. Ay, ang huli niya ay Kuya Direk. Mga kamigo, tatlong piraso pa lang.
Sana all.
Mga kamigo. Uh. Uh. <laughs> Kala ko si Badnay. <laughs> Uh. Dawe. Uh. <laughs> Ano ba? Inaabot ka na naman ba? Salmon. Ay mga kamigo, nandito po kami sa private ng Alfonso. Ayan mga kamigo, yung ating kamigo na si Angel. Aba, tambak na dito sa unahan. Aro.
Tigilan na yan, wala nang yelo.
Tigil ka na raw at wala nang yelo. Ayan mga kamigo. Shout out daw sa binabata ni kamigo Angel. Ayan daw pang celebrate nyo. <laughs> Pang date date. Nawala yung sibad mga kamigo. Tayo naka limang piraso lang. Hindi ko na, na ipakita mga kamigo dahil wala, wala sa ating magkakameraman.
Ayan mga kamigo. Uh, bukod sa ganung, ganitong hanap buhay, alin yung mga pinagkakabalahan mong nakaraan na hindi ka pa pumapasok sa ganitong palakaya?
Kain tulog.
Kain
Oh my God! Wow!
tulog, wow. Sana all. <laughs> Ayan mga kamigo. Si bada na ating kamigo na si Jason.
Lapiti.
Pareho hulog ang cellphone. <laughs> Uy, uy, uy. Ayan mga kamigo, shoutout nga pala sa aking mga solid subscriber at sa mga silent viewers, lalo lalo na sa O F W. Uh, mega mega love shoutouts. Uh, salamat nga pala sa aking mga solid suporta at sa mga kababayan ko dyan sa Cagbalete. Ayan mga kamigo. Sinibada na si kamigo Jason. Ayan. Kapit na mga kamigo. Ayan o. Ayan o. Ayun. Nice one. Ayan mga kamigo. Shoutout nga pala kay Bino. Ah, shoutout daw doon sa Tatay Tisini Bino. Uh, dyan sa Calatagan. Bakit mo daw pina <laughs> pinasawa sa iba? <laughs> Samantalang nag-aabang pa lang daw siya.
Kung kailangan susunduin na at babalikan kita at papatuloy, papatuloy natin ang pagmamahalan, saka, saka mo naman ako iniwan.
Yeah.
Kung paano ko ba matatagpuan at paano ko ba makikita ang tunay na pagmamahal kung wala ka sa buhay ko?
Yeah.
Ikaw na lang yung bukod tangi na nag-iisa na, na dito sa puso ko pero ba't nasan ka? Ba't iniwan mo ako?
Yeah.
Puso ko pero ba't nasan ka? Iniwan mo ako.
Yeah.
Puso ko pero ba't nasan ka? Iniwan mo ako.
Yeah.
Puso ko pero ba't nasan ka? Ba't iniwan mo ako?
Yeah. Shout out sa, sa Tatay Tisinia. Uh, lumalabas yung mga tatalinghagang panibugho niya sa iyong anak. <laughs> Eh, kaya ito ngayon, nagtitrip na lang.
Kaya ito ngayon, oh, hirap.
<laughs>
Magtitrip kasi mawala ka sa buhay ko.
Na. Ayan mga kamigo, uh, uh, bukod na po sa sa ganitong hanap buhay, bago bago pa lang siya pumasok dito sa palakaya mga kamigo, siya daw po ay kain tulog sa kuan, sa pulang bubong.
<laughs> Doon sa mental hospital. <laughs> Lumabas lang yan mga kamigo dahil uh, na nainip daw siya at la, naalagaan niya yung sa vitamins. Kay ano, baliw pa yan. <laughs> Ating Busiro. Uh, shoutout nga pala kay Kadagat R Vlog. Ayan, suportahan niyo po kay, ang kanyang YouTube channel.
Yun, shoutout po, mga idol. Kamigo, magkasama muna tayo, Migo. Ni ni Kamigo. Kaya maraming maraming salamat po sa pagsama, sa pagtutok mo sa video namin ni Migo.
Ayan, patuloy niyo po suportahan ang aming YouTube channel ni Kadagat R Vlog. Ayan, uh, isa na po mabait na vlogger.
Ano, ano, ano? Ano sa inyo? Natamimi kayo, ano?
Ayan, uh, shoutout daw po kay Tatay Monching, oh. Ayan, si Tatay Daniel, ah, tiba-tiba ngayon. <laughs> Dorado, yellowfin. Ah, saan ka pa?
Sana all.
May pang-uwi na. Ayan, ating mga kamigo dito sa ulihan. Ayan, si Boss Pilo.
Sa'yo ito.
Ayan, gawain mo na. <laughs> Tagakot ka lang muna. Ay, oh, ating mga kamigo.
Alex na taga-Katmon. Welcome to my vlog. Hi guys.
Asa yung mga huli nyo? Na-deliver na?
Kay Alex andon. Tatlong piraso. Harap sa camera, Adong Alex.
Ayun.
Dito, dito, ChrisMar, dito.
<laughs> Ayan, ah, shout out kay Paring Coron.
Dito sa universe.
Ah, huli ni Paring Coron. Aba, tambak na rin pala din eh.
Oh my God! Wow!
Si Alex, tambak na rin. Oh, ChrisMar, ayun, oh, kinikilig na naman. Oh. Po si Alex. Ayaw lang po humarap sa camera. Nahihiya po kasi, mahiyain. Ganyan po talaga siya nung pinanganak.
Ah, ah, ganun ba?
Kaya nung pinanganak ko po siya, nakaganyan po yung kamay niya. Oh.
<laughs> Ayan, si kaamigo natin na si Jem. Jemo. Kunchada. Yan, ah, shout out daw po sa Kunchada family. Ayan, mega mega love shoutout. Sana all. May turutot. <laughs> Ayan, si Ban mga kamigo kay Boss Ronnie. Ayan. May pansaro-saro. May pansaro na naman si Boss Ronnie. Ayan mga kamigo.
Ayan, shoutout nga pala kay Princess Freya at Kabitinyo Farmers. Ayan, patuloy niyo po suportahan ang kanilang YouTube channel.
Ma, Kuya Ronnie, artista ka na. Mag-shoutout ka muna sa mga taga, ano, Umalig.
Ayan. Shoutout na po sa mga taga-Mahumalig.
Sa Umalig, Barangay Apad. Shoutout mo muna yung mga ano mo doon, Kuya Ronnie.
<laughs> Kaya pala sapay. Sige, angat, angat. Gi, gi, angatin mo. Ayan mga kamigo, natagalan ng pagsampa dahil nasabit sa kawayan mga kamigo.
O, eh, shoutout mo muna yung mga kabarangay
Oh my God! Wow!
mo sa...
Ayan mga kamigo, ang huli ni Binok. Ayan, i-deliver na sa cooler. <laughs> Ayan, shout out, shout out ulit na po kay Tatay Tisin niya.
Ito yung hinaya mo, ano, magiging manugang.
Hala. <laughs> Hala.
Pinangako muna ako na maghahawak ng kamay ng iyong anak.
Yeah. Ngayon, pinakawalan ka na.
Ngayon, ang hawak ko na.
Hawak ng hawak na ng iba. <laughs>
Nasaan ka nung hinanap kita? Nasaan ka nung nawala ka?
Hala.
Wala hiya.
Ayan po mga kamigo, ang buskado natin. Easy two points. <laughs> Sibad na
Sibad na naman kay
Uy, kay Kurun pala.
naman kay Kuno, Kuron.
Eh, kayo tuyo ito.
Ayan mga kamigo. Ah, sibad na si paring Kuron.
Yeah. Napaka...
Maka, napakalupit pala nito sa pamimiwas mga kamigo.
Ahunin ko na to. Ahunin na, sobra-sobra na to.
Wow. Yeah. Op. Op. Uy. Uy, laki. Ayan mga kamigo. Shout out, shout out na kay Kuan, kay <laughs> sa balon. Kinain mga kamigo yung huli niya kanina. Uh, pangbarilis o pambigho. Baka makabigho daw o makabigo. <laughs> Ayan mga kamigo, patuloy niyo pong suportahan ang aking YouTube channel at kay Kadagat Art Vlog. Ayan, ah, sa ating mga kamigo, kapitan, ayan, shout out. Ayan, uh, pa-like po at pa-share ng ating mga vlog. Uh, huwag niyo kalimutang i-subscribe at pindutin ang bell button para updating po kayo sa mga panabago kong na-upload na video. Ayan mga kamigo, uh, ating busero ay nakapa, nakapana ng yapig. Ayan mga kamigo.
Ayan po ang ating busiro mga kamigo. Kamigo. Ayan mga kamigo, dami ng huli sa unahan mga kamigo. Ayan oh. Ayan oh. Yan lang po yung kuha na yung nakawala sa mental doon sa Bataan Mariveles mga kamigo. Pinakawala at hindi na daw kaya. <laughs> Ayan mga kamigo, akala nyo matino yan. Wala yan po yan. Is like lang po. <laughs> Hap. <laughs> Ayan, mga, ayan kamigo. Ah, uh, nung paglabas mo sa Bataan, anong feel mo po nung na nakuha mo yung barangay nyo?
Namulot muna ako mga upos na sigarilyo sa daanan.
Wag. Wag.
Huwag.
Wag. Wag.
Huwag. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Ipon ko. Ako rin palang maghanap hanap buhay.
So, ayun. Ayan mga kamigo.
Ito ako mamiwas.
Kaya sumama siya mga kamigo sa ganitong palakaya. Ayan mga kamigos.
Kaya may huli rin ko kanina.
Sinibada na po siya ang ating kamigo. Shout out daw po sa mga taga-Limay. Uh, Mariveles Bataan.
Oh, hirap pilahin.
Ganso, ganso, ganso. Ayan mga kamigo.
Wala mo, wala, wala pa tayo pera.
Huwag kang kukurap. Huwag kang kukurap.
Oh my God! Wow!
Ayan mga kamigo.
Yellow pin, yellow pin.
Didupin mga kamigo.